Lanzeta versus Sur Henyo, totoo ba? Mama Ani at Lax, kasado na? At mga revelasyon ni MG sa issue ni LakasTama, mabibigat. So tara. Sa post nga ni Lance ay tila may paparating silang laban ni Sur Henyo. Kung totoo man ito ay mukhang hindi ito sa Fliptop o PSP dahil ayon kay Lanzeta ay mangyayari ang laban nila sa Bacolod at sa MassKara Festival ito mangyayari. Itong paparating na October 26 sa taong kasalukuyan.
Sasakyan mo patahanan. Sa San Pedro dadaan ka sa may santo na paspasan. Walang preno parang prangka pagkatao aapakan. Marcha pero paparada pagkatapos sagasaan.
Tapos, si Tipsy pa hinahamon, tinalo ka nga rang ng rookie na LT. Huwag ka masyadong feeling Poseidon kundi ka pantubig na MC.
Sa kabilang balita naman, sa paparating nga na November 23, 2024, mangyayari ang finals ng Matira Mayaman na mula sa PSP. Pinost nga ito ni Mama Ani at shinare ni Lance na may caption na 100% Mama Ani game. Kung maalala nyo nga, nangyari ang rivalry ni Mama Ani at Lax ay nung pinasampa ni Lance si Mama Ani sa laban niya kay Sak. At dito nga ay kinall out ni Mama Ani si Lax.
Kaya sinama ko na yung mama ko, ito ay principal's office. Ginang sa aking kanan, magpakilala ka!
Mama Ani in the house! Let's do the drill!
Baguhin natin! Let's go, Ani! Let's go!
Pangil, pangil sa pangil, matira mayaman, game! Ano na naman ba to, Lanzeta?
Eh, hindi na raw kasi ako matututo, ma, kahit anong gawin kong aral.
For your information lang po, hindi ko to kino-tolerate. Yung mga ugalit ganyang asal. Ilang beses ko na ba sinabi sa'yo, Lance? Ano pa bang gusto mong bawal?
Yung gusto ko, rekta sa source, galing kay Ani, Batong Bakal!
Putang! Putang ina mo, sak! Halos magkaedad ng pala tayong tawa!
Wala yun! Wala yun!
Putang ina mo, sak! Halos magkaedad ng pala tayong dalawa!
Oo! Oo, ma! Matagal na yung nandito!
Yan ang sinasabi ko sa'yo, kung ayaw mo matulad dito, tumigil ka na sa kakabisyo! Isipin nyo, minura ko nitong putang inang to dahil sa 1 milyong piso. Putang ina mo, Lance! Hindi mo ba alam, pinapatalo ko lang yan sa kasino?
Kaya putang ina kasi!
Hindi pa ako tapos! Huwag kang magsalita, bastos na bata ka! Sa si Phoebus. Kaya Phoebus! Sa susunod, bigyan mo akong TF! Dapat mas mataas yung sa mama!
Tang ina mo! Nakakahiya! Nagmumukha na tayong kwarta!
Okay lang yon, at least ngayon, alam na nila kung saan ka nagmana. Ano? Pang-femsi na ba ang postura? Pasok na ba sa kultura? Kaya Phoebus, sa susunod kong laban, ilabas mo si Luxuria!
Sumagot naman dito si Lax.
At ako ang dahilan ba't napabattle ko ultimo nanay ni Lanzeta? Tinaguyod ko kayong mag-isa. Kahit wala ng daddy. Tandaan nyo meron mo ng Mami Lax bago nagka-Mama Ani. Kaya shoutout din sa'yo, Mama Ani. Kaya shoutout din sa'yo, Mama Ani. Ang galing mo po mag-rap. Gusto nyo talagang ilabas si Luxuria? Oh, dalhin nyo yung anak!
At sa huling balita, naging mainit nga ang issue sa nangyari kay LakasTama dahil sa pag-aaway nila ng kanyang asawa ay naging dahilan ito para makulong siya. Sa video nga na ginawa ni MG, dito ay nilabas niya ang mainit na usapin tulad na lang ng tungkol sa asawa ni LakasTama na siya mismo ang nagpahuli dito. Pero ngayon ay pinagtatanggol niya na.
And ganun lang ang tingin niya sa'yo, Jasmine. At ikaw naman, Jasmine, ang galing mo. Pinagtatanggol mo pa yung tao na gumanito sa'yo. Huwag mong kakalimutan na ikaw ang lumapit sa isang tao na kilalang kilalang kilala ko para lang maipakulong yung partner mo. Kaya don't spread lies sa live mo kung saan sinasabi mo na ayos na kayo nila LakasTama at pinagtatanggol mo pa, tinatanggalan mo pa ng credits yung mga influencers na pinagtatanggol ka. Now, there's a lot of mistake din sa utak mo. Paano kaya kung hamunin ka namin na magpa-drug test ka? Kasi may mali eh. Minsan napapaisip din ako eh, ako personally. Kung gumagamit yung partner mo at pinilit ka ng partner mo, hindi ka ba gagamit? Sa hina mong yan, I think yes. So before you speak live sa social media mo, sa tingin ko para paniwalaan ka ng mga tao because you spread lie. You are spreading a lot of lies. Alam mo ba yung taong nilapitan mo na napakasikat, na lumapit siya sa akin para lang sa part na to, para lang ipagtanggol ka? Kasi lahat ng ito ay galing sa'yo, yung ilalabas ko ngayon. And now, tatanggalan mo pa ng credit yung mga influencers na iba ha, hindi ako, na tumutulong sa'yo. Now, that's effed up. Hindi.
At tingin din ni MG na kailangan ni LakasTama ng psychiatrist.
So the guy is in super need of help. Hindi para wasakin siya sa social media, pero yun ang gagawin ko today sa kanya because he deserves this. Kundi sana ang kailangan ng tao na to is psychiatrist. Kung talagang matino yung misis o yung partner nitong LakasTama, hindi niya ito ke para kasuhan ng VAWC. Sana pina-psychiatrist niya na lang because the guy is in big trouble. Ang laki po ng tama niya sa utak. Hindi nakakatawa yung pangalan niya na LakasTama. It's very sad. Sometimes, it makes the man cry. See? Kita niyo naman.
Kung maaalala nyo nga sa live ni LakasTama, habang umiiyak ito, nabanggit niya ang pangalan ni Boss Toyo.
Sinabi ko naman sa kanya, pauusan niya lang eh. Huwag niya ako intindihin eh. Kung nakagawa ako kasalanan, wala eh. Nagawa ko na eh. Tangina nyo, Toyo, kayo may kasalanan nun.
Dito nga isinagot ni MG ang tingin niyang dahilan bakit nabanggit ni LakasTama si Boss Toyo.
Nabanggit niya din dito si Toyo. Na wala ako sa posisyon na ipagtanggol si Toyo because sa totoo lang, isa lang ang naging connection ko kay Toyo at yun ay yung mga chaki ko. Wala akong pakialam kay Toyo. Sinabi ko naman sa kanya personally, I don't care about that guy. Pero syempre, isa ding malaking question kung bakit niya dinadamay si Toyo. For me, sa totoo lang, sa nakikita ko bilang ako ay social media influencers, sa take ko ha, sa take ko lang. Kung pag aano-anuhin mo, connect mo, parang magkaibigan sila talaga ni Toyo. Parang ha. Kasi dun sa BOTY nga, di ba, si Toyo yung kumonek kay Merck, tapos ganto, ganyan. Oh. Sa nakikita ko rin, no, yung mga latest content ni Toyo, madalas siyang tumulong. So, hindi ako sure sa dalawa, kung papansinin mo, tulong, LakasTama, that's what he needs. Kaya lang naman siya nilalapitan ng mga
So kayo ba, anong masasabi nyo sa issue na ito ni LakasTama? At sa labang Lanzeta at Sur Henyo, kung mangyari ito, kanino kayo dito? Kung ano man sa loobin mo, comment mo lang sa baba na mapag-usapan natin yan. So yun lang, God bless.